Ito ang hindi matanggap ni Luka, mayayari si Klay dito. Malamang pinakakinakatakutan ng lahat to mga kapatid, yari nga po talaga si Klay dito. Nawala lang si Uncle Drew, parang nagkakalat ang lahat sa Dallas Mavericks. Panalo na, natalo pa sa Utah Jazz. Silip na silip yon ni kabayan Jordan Clarkson. Nakadakdak tuloy ng libreng-libre si Collins. Hindi nga po ine-expect ng lahat yan na dito pa talaga sa huling segundo mangyayari yan. Halos lahat nga po ng sisi din eh dito kay Luka binabato ng mga tao kung bakit nasulot pa ang panalo sa kanila. Pero mukhang may ibang pinariringgan nga po si Luka. Paano ba naman kasi mga kapatid, parang alam na yata ng lahat kung sino ang gustong sisihin din ni Luka. Pinakamasaklap na nga po ang depensa nila at kakalipat nga lamang rin po ni Kapitan sa kupunan ng Dallas. Ito nga po ang isang tinitignan rin talaga ng Warriors na medyo nagiging pasani na nga si Klay. Lalo na nga po dito sa depensa. Ang dating napakatinik din sa depensa eh ngayon eh tila sa puntos na lang umaasa. At ang malupit pa nga po dyan, maging sa opensa eh hindi rin consistent si Kapitan. Mukhang nagbabadya na yata at ganun pa rin ang laruan ni Klay kagaya sa Dubs. Kaya rin nga po siya na-demote sa second unit dahil hindi na nga ganun ka-reliable ang mga tira niya. Ang masaklap nga po dito sa last laban nila eh maging si Luka eh halos hindi nga rin po maasahan sa depensa. Laging nakakalusot at talagang napakalamya ng pagbantay niya sa kalaban. Hindi makasabay na parang may iniinda rin sa tuhod si Doncic. Halos pangalawa nga po sa dulo sa defense rating ang Utah, pero malimit pa rin nabubutasan ang Dallas. Kaya ang ending ay napakasakit na parang pinalusot lang ang pasa ni JC kay Collins ano. Tapos nandito pa nga itong si Klay na antimano ng humina ang depensa sa Warriors. In fact, kapag si Klay lang ang nasa loob ng court sa Warriors, eh 111 ang defense rating niya. Napakasaklap nga po niyan para sa team. Pero kung ikukumpara yan kay Curry eh nasa 106, or kung si Green lang eh nasa 96 ang defense rating. So in short mga kapatid, eh si Kapitan nga po ang nagpapalala sa depensa ng kanilang kupunan. Mukhang nasisilip na rin nga po ni Luka kung sino ang dapat masisi. Kaya may pahaging na nga po siya sa kanyang interview. Ganun pa man, masyado pa nga pong maaga para sa Mavs at pwede pa nilang maremedyohan din yan. Pero kung hindi kakayanin eh baka layas Klay na naman to ano. Samantala ang hinihintay ni Curry sa trade deadline, nabigla nga po ang lahat ng biglang matrade si Karl Anthony Towns kay Julius Randle. Pero tila hindi nga po ito ang huling pasabog na mangyayari this season. Bagamat para sa iba ay maganda na ang ipinapakita ng Warriors, bakit kailangan pang mag-trade? Hindi pa nga po sila kontento. Lahat nga po ng ginagawa nila ay para kay Curry. Bago nga daw matapos ang karera niya eh gusto pa niyang makasungkit pa ng isang titulo. Para nga po magawa yan eh kailangan na nilang selyuhan at kumuha pa ng isang dekalibreng manlalaro. Biruin mo ba naman mga kapatid eh big move Ba ang gagawin ng Golden State bago ang trading deadline? Akala ng iba eh si Buddy Hield na ang huling move ng Dubs kapalit ni Klay. Hindi pa nga po dyan nagtatapos ang gustong mangyari ni Curry. Ito nga po ang target pa ng team. Sentro ang gusto pa nilang madagdag. Nandyan nga po sina Jonas Valanciunas, DeAndre Ayton at Clint Capela. Shot blocking interior ang gusto pa nilang makuha. Para nga naman mas mahigpit pa sila sa ilalim, ano. Sa ayaw man o sa gusto ng lahat eh papalapit na nga rin po ang pagtatapos ng karera ni Curry. Kaya bago pa man dumating ang panahon na yan, ngayon pa lang eh gusto na nilang ma-maximize ang mga manlalaro na meron sila. Nakita nga po natin na willing na rin ang Warriors na i-give up maging ang mga batang manlalaro nila. Kung sa tingin nila eh mas magiging maganda pa ang kanilang lineup. Hindi na sila nagdadalawang isip dahil lahat pwedeng biglang magbago sa isang iglap sa ligang to. Baka maunahan pa nga ng iba, di ba?